Hello, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa pastulan. Ang pagkakambing po natin ay talagang kailangan natin ang sipag at tiyaga. Kahit hapon na, bantayan natin para hindi makapinsala ng mga tanim at iwas din sa pagnanakaw. Kaya ito sila, oh. Lagi akong nakaabang sa kanila kasi po mahirap na kapag baka sa ibang lugar sila pupulutin. So ganito po ang pagkakambing natin. Tiyaga po talaga. Kailangan talaga nilang makakain at kailangan nating ipapastol kasi para po ma-exercise po sila at para naman para sa kanilang katawan. <clears throat> Masanay sila sa labas. Hindi puro feeds lang ang kakainin, kundi makakain sila ng iba't ibang damo. Dito sa pastulan ko, grabe silang kumain. Lakas nilang kumain. So talagang ganito. Ito po ang trabaho ng pagkakambing ay wala talagang rest day. Araw-araw kailangan natin silang pakainin. Kaya sipag at tiyaga ang puhunan natin dito. Ayan, kain ng kain. Nag-aagawan sila. Mga 2 oras o 3 oras, busog na sila. Iuuwi ko na sila. <clears throat> Ayan, oh. Samahan nyo lang ako. Shout out sa mga kaibigan natin na palaging nagsusupport sa mga video natin. Shout out kay Inday Diaries, Sky TV Vlog. Sa lahat ng mga farmers dyan, mga magkakambing din. Ako, simula pa po ito, kaya wala pa akong talagang experience sa pagkakambing kasi po nagsisimula pa lang ako. Pero kahit nagsisimula ako, ini-studyhan ko yung ugali ng mga kambing at mga bagay-bagay na ayaw nila at ang gusto nila. Grabe sila, oh.
Kahit maraming damo, gusto pa rin nilang pumunta sa malayo. Ganyan talaga ang ugali ng mga kambing. Kaya kailangan bantayan natin, baka lumipat sa ibang bakod. Delikado sa mga pananim. So ganito talaga ang pagkakambing. Maraming salamat po. Marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin at panonood. Hanggang dito na lang. Bye bye.